Hi guys! So today's video ay may ganap ditong ganito. Bayanihan man ni sa Araling Panlipunan. <laughs> Pero karon ambot unsay tawag ani. Um, dayungay. Sa Bisaya pa is dayungay. So ibalhin ni didto dapit nga side. Ana, dito nga side ibalhin siya. Aning likod ilahang B B flooring. And then so manghunong-hunong sa kadiyot kay kanilaging bug-at man day siya. So here we are. Gikan na siya diri nga plus butang. So ibalhin siya. Ilang gidayungan taman didto. So I wanna thanks I wanna thanks you guys for helping. So nagprepare ko og paluto og balbakwa and pansit. Char. Hunong sa sila kadyot guys kay bugat lagi. <laughs> Galisuda sila guys kay sanay sila sa bangka ng ilahang kuanon buhaton, dili payag-payag. Charot. Yan, bitaw guys. So this is it. Buhay province. Na, di na ko mabidyo taman-taman kay nagpahulay pa man sila. Kay mga sangko lagi sa mga punuan. So, let me see. So, pag tuwa na siya dito nakapwesto, yun na. Thank you for watching. Have a blessed day, everyone.